Ayan o, tingnan ninyo, di ba? Ganito ang uh, paglalagay natin ng matting sa ating molder, no? Very easy. Easy lang po talaga, napaka-easy lang po niya, no? Ayan, no? Tingnan ninyo. So, anim na sako na simento ang magagawa nila sa isang araw kung mayroon silang ano, mayroon na silang matting na ready. Yung ibig sabihin, kagaya niyan, ayan, no? Kagaya nito na ginagawa na nila, ayan, no? Ginagawa na nila yan, no? So, anim na sako ang magagawa nila sa isang araw. Kaya every one feet, no? Semi-special yung ginagawa natin dahil tatlo yung bakal na ginagamit natin dito. Ayan, no, kung makikita ninyo. Ayan, ganito. Ganito yung matting na ginagamit natin, kung gaano katibay yan, papakita ko sa inyo. Ayan, no? Di ba? Ganyan katibay yung ating bakal. Na, nahulog yung ano natin. Kaya, follow na po kayo sa ating uh, Facebook page, no? Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Malulang Branch. Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch, Tripoli and Coco Lumber, ang ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior, ang ating Instagram, Felix Tan Pagikan two thousand, saka yung ating YouTube channel, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, para updated po kayo sa ating mga video. Tingnan ninyo, yung ating mga molder, di ba? Mayroon tayong three and a half na commercial, mayroon tayong size four five, ayan, decorative, lower blocks na number six, decorative molders, lower blocks na number four, ayan. Yan po yung ating mga design. So, ano pang gagawin ninyo? Pwede natin ito papadala.